Maski ano, pwede mo manufacture sa Pilipinas. Minsan binigyan pa nga ako ng death certificate na akusado. Pagkatapos pinahuli ko, huling-huli, buhay na buhay. Ganon ang ating korte dito. Huwag na akong padara ng kalokohan ninyo dahil alam na alam ko yon. Kayo, nag-practice kayo isang taon, dalawang taon? Ako, R T C judge. Why would a suspected criminal leave his calling cards at the scene of the crime? Kung noon pa, gusto pala niyang itago ang kayamanan niya, eh bakit niya ilagay sa pangalan niya? Marami, marami dito sa Pilipinas naglalagay sa ibang papangalan ng ibang tao. Hindi kaya alam ng abogado yon? May master's pa sa Harvard? May doctorate pa sa U S T? Ganun kaya siya katanga? Assuming for the sake of argument that there is a preponderance of evidence for the prosecution, the preponderance is not overwhelming. Yan ang Ingles. Hinanda ko para sa two minutes ko. Eh wala pala kaming limitasyon. Ngayon Tagalog naman, at maghingi na ako ng paumanhin, abansi pa lang, dahil kulang na kulang Tagalog ko. Unang punto, kung matalo ang Chief Justice dito, di ang ibig sabihin pala, ang mga nananalo ay mga honest na tao dahil kinondena nila dahil corrupt yung taong yon. Di, palagay din natin na itong mga representante, dahil lahat tayo, we represent the people, isn't that so? That's why we are elected officers. We're supposed to represent our constituencies. Eh kung hatulan natin may sala yan, di ibig lang, sa, dahil crooked siya, di ibig lang sabihin tayo, honest tayo. Ngayon, kung lahat pala tayo honest, o marami pala tayo sa atin ay honest, why is the Philippines often, or if not all the time, why is the Philippines always ranked as one of the most corrupt countries in the whole world? Yan, sagutin niyo ako niyan. Nagpapakalinis kayo? Aba kung malinis pala ang mga opisyalis natin at malinis pala sa buong bansa, eh bakit palagi tayong nililista ng Transparency International as one of the most corrupt countries in the world? Magtitinginan tayo? Sino kaya dito? Yan ang unang punto ko. Pangalawa, tumigil na kayo ng kapapanggap-panggapan nyo, mga artista. Merong mga politiko na alam na alam natin kung anong loopholes nila sa S A L N. Idipo, deposito ang sinasabi ng batas, pagkatapusan ng Disyembre, katapusan ng taon, magdeklara ka kung magkanong pera mo sa bangko. Hindi ba gina-withdraw nila pera nila sa buwan na Nobyembre o Disyembre para pag naglagay sila, pag nag-file sila ng S A L N nila, wala nga silang deposito. O kaya meron lang sila ng couple of thousands. Kasi withdraw nila eh. Pag Enero, i-deposit nila uli. Taong bayan, kayo ang magtestigo. Yan. Bakit hindi natin habulin yung ganon? Pangalawa, palusot. O pangalawa, na ginagawa nila na loophole sa S A L N. Lahat ng pag-ari nila, real estate, bank accounts, iba pang pag-ari, lalagay sa ibang pangalan. Yan is very, very widespread.
O di wala nga naman sila pag-ari. Dahil lahat, linagay na nila sa ibang pangalan. Kung bawal ang asawa at ang mga anak dahil sa batas ay inspeksyonin pati yan, yung mga malapit sa kanila. Di doon sa mga malalayo ng mga kamag-anak. O kaya maski hindi kamag-anak, sa kaibigan na pinagkakatiwalaan nila. What a hypocritical accusation. That is a problem with this country. We're all for honest government, and yet the world condemns us as one of the most corrupt countries in the world. That's why it is difficult to win in any international election, in any international campaign, because the Philippines, among others, has a reputation of being a corrupt country. Isip ng iba, kung corrupt ang bayan na yan, walang matinong lalabas dyan. Walang matinong ibubunga yan. Ba't bawat isa ba sa inyo? Walang sala tungkol sa S A L N? Bigyan niyo ako ng isa pang buhay. Panginoon, bigyan mo ako ng isa pang buhay. At imbestigahin ko lahat. Isa-isa. Dito sa Senado at sa House of Representatives. Tignan natin. Pati sarili ko, imbestigahin ko.
Order, please.
Ang daming loopholes ng S A L N na yan. Ba't hindi kayo umimik noon? Ba't ngayon bigla na lang kayong so exercise about a loophole? Well, if that is the case, then let us all just put our assets in dollars and no, the purpose of the S A L N will be, will be perverted or corrupted. That is true. But what about all the other loopholes? Bakit ngayon lang kayo nagalit tungkol sa loophole na yan? Bakit doon pa? Dahil yung iba sa atin, ginagamit yung mismong loopholes na yon. Hindi lang sila ma-impeach. Sunod na punto. Sinabi ko sa umpisa, this is quasi-judicial and this is quasi-political. Yan, aminado yan ng mga authors. Si Professor Charles Black ng Yale, si Professor Raoul Berger ng Harvard. Mga tinitingala yan ng mga authorities all over the world. Ngayon, this is quasi-judicial. Ibig sabihin, kalahati niyan politika, kalahati yan batas. Napakahirap gawin yan. Ngayon, ako, dahil naging R T C judge, ang ginagamit ko lang ang batas. Wala akong ginagamit sa pampolitika dahil hindi na ako makatakbo ulit. Natawag na ako ng International Criminal Court. Wala akong, wala na akong kinabukasan sa politika sa Pilipinas. Even though I wanted to, I am prohibited because this is already my second term, consecutive term. Ngayon, ano bang sinasabi na quasi-political? Imbestigahin nga natin for future impeachments. Anong sinasabi na quasi-judicial, quasi-political? Madaling intindihin ang quasi-judicial. Kalahati niyan tungkol sa hustisya o tungkol sa batas. Pero kalahati yan tungkol sa politika. Anong ibig sabihin ng tungkol sa politika? Tungkol sa politika, dahil ang ibig sabihin dyan, pag-isipan mo at pakinggan mo ang mga taong bumoto sa iyo. That is actually the meaning of quasi-political. Because the people might disagree with what the law says. Yon ang pakikinggan mo.
That is the meaning of quasi-political. Hindi ibig sabihin quasi-political na boboto ka, ulit bibigyan ka ng mamahaling proyekto sa public works na kung saan maaaring kumita ka. Alam naman natin yan. Kung magkano ang halaga ng public works mo, ten percent punta sa iyo kung gusto mo. Hindi iyon ang ibig sabihin na politika. At hindi ibig sabihin na quasi-political na isipin mo, nako, tatakbo ako. Either for re-election or for another position, or I need some position in government for my kaalyado ko, who I will use as my dummy. That is not the meaning of polit- quasi-political.
May I request the lady to wind up, please?
I thought that I was unlimited. I prepared a two-minute paper, but I will obey the injunction. Tsaka, isang punto. Nang nagtapos magpresenta ng ebidensya ang prosecution, naglabas ng mga survey ng mga tao gusto pala na guilty ang Chief Justice. Ngayon nagtapos ang depensa, saan na yung mga survey? Wala. At huli sa lahat at pinakamahalaga, anong magiging, hindi lang importante kung anong magiging desisyon natin ngayong hapon, anong magiging katuparan, anong, anong susunod sa ating desisyon. Ulit ba mananalo tayo sa botohan? Mana- panalo na tayo sa masa na nakakarami sa ating bansa? And we follow the rule of the majority. Sa kabataan sa pamantasan, dahil they're educated constituency. Sa kasaysayan ng ating bansa, this will go down in history. Nagtrabaho ako abroad. Nagka-cancer ang tatay ko. Bumalik ako. Sabi ng tatay ko, mag-resign ka nga dyan sa trabaho mong yan. Wala kang silbi sa bayan mo. Magsilbi ka sa sarili mong kababayan. Nagsilbi na nga ako. Pero kung ang politika ay mangingibabaw sa batas, wala na rin akong silbi. Bayan, kayo ang maghatol sa ginag- ginagawa dito sa impeachment trial.
What's your vote?